Yun ang hindi nila. Oo nga't meron silang, sabi nila, may mga tapunan daw ng tubig na gagawin sila. Tanong, kaya ba?
Generally, uh, yung mga flood walls are effective naman ano, in reducing flood risks uh, by providing actually a physical barrier ano, against rising waters, against overflowing waters. Ano. Since this is a catch basin, kailangan uh, makonsider lahat ng factors. Ano. Uh, siguro dapat na magkaroon talaga ng um, community-wide ano, community-wide consultation, hindi lang ng mga uh, barangay officials, hindi lang ng municipal officials. Dapat kasama yung lahat ng sectors ano na meron sa isang community o sa barangay o sa munisipyo.
Nung makita namin yung, siyempre, wala namang problema sa pag-develop, nandiyan na tayo eh. Sa pag-unlad na tayo nga, yun ang sinasabi ko lagi. Ang amin lang, sana naman, bago sila makapag, magpagawa ng mga ganyan, ipinapaliwanag ng maigi sa mga nasa laylayan, yung mga kagaya namin.
Wala, walang, wala kaming ganun. Walang konsultang nangyayaring mga ganun. Wala, wala dito.
Hindi kasi national project eh. Ah, hindi siya dumaan ng, bagamat pinasaring sa aming L G U, sa barangay, pero hindi siya dumaan na, direktang yari na siya ng galing sa national.
Sila lang. Yung may mga katungkulan lang ang mga nakakaalam. Yung mga ano, mga balita-balita lang <laughs> namin. Maalam dyan, yung may mga kapangyarihan, may mga katungkulan. Eh, kami naman, maninirahan lang dito.
On flooding kasi ano eh, um, magiging involved, uh, ang mas ano dyan is yung uh, M three, M three.
Wala pa po akong nala, nalalaman, wala, uh, wala pa po akong knowledge regarding po dun sa na, may construction na. Although, yung paggagawa nun is nasabi na rin po sa M-Dream.
Pero sa flood control, wala kasi kaming details ng flood control eh. Ang hindi nag, uh, ano sa amin ang term. Nagsasabi lang ang D P W H sa amin na may gagawin po kami flood control. Pero yung technicalities niya and how they arrive with the flood control, si D P W H ang mas nakakaalam.
Siguro naman na ano na nila yon na, na uh, structurally, nagawa na nila siguro yun ng paraan with the engineer, with, with the mayor, uh, kung paano mamimitigate yon, malilesen yung hazard.
Yun nung ginagawa yan, nagkuhan tanong ako sa mismong may authority, sa Lawa, yung L L D A. Ibinato ko yung nakikita ko. Nagpunta rin ako sa M L G U, sa mayor namin, kinausap ko rin. Pagkakasabi niya ay wala daw silang alam doon, bagamat sinabi, wala silang direktang pakialam sa ipinagawa ng national government dahil hindi na dumaan sa kanila. Direktang ipinagawa ng national government. Yun ang ano. Ngayon, ang naging problema nga dahil ako'y nakikita na aming mga mangingisda, kung yan isasaraduhan, paano yung aming mga kabuhayan, palakayan namin nandyan. Kaya kinausap ko rin si Mayor na humihiling kami, hindi na yung nga sinasabi ko, hindi na naman kami kumukontra o ano ba man, ang amin lang, meron kaming paglaanan kami para doon sa aming pangkabuhayan.
Sang-ayon lang kami kung ano yung ginagawa nila na ano, hindi ka naman puwedeng kumontra na kung ikaw lang isang tao ka o dalawa o tatlo o maging sampu ka, na kokontra kung ang iyo namang makakaano, eh, daang tao, wala rin.
Eh sabi namin Mayor, pagkakasabi niya ay wala daw silang alam doon, bagamat sinabi, wala silang direktang pakialam. Dati, ang problema namin dito, yung mga illegal fishing lang. Ngayon, hindi na, hindi na namin problema yun kasi kung gano'n ang mangyayari sa mga ipinagagawa ng gobyerno, wala na kaming dito pa lang, kita mo na, parang pinapatay na ang lawa. Sa ngayon, wala pa, tag-araw pa eh. Pero sa hinaharap, parang nakikinikinita ko na kung hindi mangyayari yung mga sinasabi nila at maliliit pa rin ang kailangan, talaga lulubog. Magsasuffer ngayon yung mga bahayan dyan.